Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako si Pia Hontiveros. Ito ang News Night. Lahat ng kailangan ninyong malaman sa araw na ito. Sa bisperas ng mahabang holiday weekend, may mga humahabol na ng biyahe pauwi sa mga probinsya para sa bagong taon. Ilan sa kanila mga hindi nakauwi noong Pasko. Sa presyong inaabot ng 700 pesos kada kilogram, pinaplantsa na ng Agriculture Department ang guidelines para maipatupad simula bukas ang 250 pesos na suggested retail price ng pulang sibuyas. At good news para sa theater fans, makalipas ang 4 na taon, magbabalik ang musical na ang Huling El Bimbo, kasamang ilan sa mga dati at bagong actors nito. <clears throat> Huling araw ng trabaho ito para sa karamihan ngayong taong 2022, pagkakataon ng ilan na umuwi sa probinsya para salubungin ang bagong taon kasama ang pamilya. Nakikita ninyo ngayon ang daloy ng trapiko mula sa EDSA Orense, EDSA Reliance, Roxas Boulevard, Vito Cruz at EDSA Boni. Nakatutok din tayo sa pinakamalaking bus terminal dito sa Metro Manila. Nag-ulat ng live si Stanley Gajete mula sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Stanley, kamusta dyan?
Pia, sa mga oras na to ay dumarami na nga ang pasahero dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange na nagbabalak na makauwi sa kanilang mga probinsya para makapagdiwang ng bagong taon. As of 5 p.m. nga ay umabot na sa 98,811 ang foot traffic dito at karamihan nga sa mga pasahero na kausap natin ay ngayon lang nakapag-file ng leave sa kanilang mga trabaho, kaya naman sasamantalahin na nga daw nila ang long weekend para makapagbiyahe. Kahapon, nakapagtala ang PITX ng higit 144,000 na pasahero rito. Mas mababa yan kumpara sa halos 180,000 na naitala noong Martes. Pero mas mataas ang naitala noong Lunes, isang araw matapos ang Pasko na umabot sa 190,000.
Hindi po ako umuwi na magpapasko kasi po sobrang dami din ng tao. So ngayon po medyo maluwag-luwag kaya ngayon ko din po naisipang umuwi.
Busy sa work kasi kaya ngayon lang nakapag-leave. Ang mahalaga makauwi, makasama yung mga pamilya.
Ayon sa bus companies, pwede pa naman bumili ng ticket kahit walk-in sakaling hindi nakapagpa-book online. First come, first serve ang sistema kaya asahan na rin daw ang dami ng pasahero lalo ngayong paggabi. Karamihan sa mga bus, may slots pa na 2 hanggang 5 upuan kada bus unit. Nagdagdag din ng isa o dalawang extra bus kada biyahe. Pero ayon sa bus companies, mas mahaba ang pila ng mga pasahero sa counter bago sumapit ang Pasko. May mga nag-advance booking kasi noon, di tulad ngayon na halos walk-in na ang karamihan.
Wala namang kanseladong biyahe sa ngayon, di tulad noong mga nagdaang araw dahil sa sama ng panahon sa ilang probinsya sa Visayas at Mindanao. Bagamat nagtaas din ang pamasahe na aabot sa 200 hanggang 300 piso dahil sa dami ng pasahero ngayong holiday season, no choice na ang marami makauwi lang sa pamilya.
Ngayon, hindi na po masyadong madaming tao. Kumbaga, mangilan-ngilan na lang. Siguro by January, doon na naman po tayo. Sobrang dami na naman po ulit ang ating mga pasahero. Pwede po mag-walk-in, may mga slots pa po tayo, pero mangilan-ngilan na lang po. Yung kaya pa po mga 1 and 2 person po. Kasi opo, per bus.
Sa mga sandaling ito ay medyo kumakapal na rin ang pila sa mga gates dahil sinusulit na nga ng marami na makauwi sa probinsya para ngayong long weekend. Kaya nga't asahan na ang muling dagsa ng mas maraming pasahero pabalik ng Metro Manila sa January 2 o 3. At yan ang latest dito sa PITX. Balik sa'yo, Pia.
Stanley Gajete nagulat ng live.